Ayan mga ka-spicy, after ng palay, inaararo na namin <clears throat> para taniman po ng ano, ng talong. <laughs> Malambot siya. Pinararo namin. After ng palay mga ka-spicy, pinararo namin para pagtanim ng ano, sa pagtanim naman ng talong mga spicy. Ayan. Pagkatapos ng harvesting ng palay, yung tatlong yun. 1, 2, 1, 2, tsaka dun. Tatlong kwadrado mga ka-spicy. Tatanim namin yung ano, talong mga ka-spicy. Araro muna tayo. Araro.
Ay,
Oh.
Kaya tinyang malangi.
Ito muna na. Tapos dito.
Sayang yan. Hindi mo yan, oh. Tayo,
Talong.
<laughs>
Ang talong. Dito, dito. Yan. Ang pagpunla ng talong. Ilang araw na ito? Mag-isang buwan na pala. Punla. O, dito. Subukan tayo. O, ito. Yan.
Mabagot kang dito. Mabagot ka pang metung.
Yan.
Mamagot kang metung, ayan, tanam mu na la. Ano mo na bubusbusan? Busbus na rin.
Hindi pakita niya. Oh. Pagbubos. Anong tawag sa Tagalog ng ano? Pagbubos.
Butas.
Butas.
Oh, pagbutas.
Yan, mabutas mong metung.
Saan mo?
Kitang-kita.
Kaya ini, tutukan me keni.
Tutukan me.
Tutukan me. Kanani tatanam.
Oh, ito yung pagbutas, ha? Mga ka-spicy. Ang pagbutas. Ayan po. Okay ba?
Bili niya mo.
Oh, ayan.
Sige, bili niya. Yan, at saka yung kanya mo.
Yan. Tutukan na.
Tawiran niya mong mapino. Bayan kayo, mapino. Yan, ito na kanya.
Ay, ito na yan. Isa pa, isa pa.
Sige.
Oh, ganyan. Pagbubos.
Yan. Mapinong dili mo. Yan. Padurot. Yan. Oh. Yan, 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 yan.
Oh, yan, mga ka-spicy. Ayan, marami na silang natanim. Ayun, oh. Hanggang doon na.
Vlogger ka yata yan.
Hanggang doon na. Hanggang doon na, mga spicy. Ano ba?
Vlogger ka.
Vlogger, vlogger tamong malati.
Ang titang inchika pa na pagninyang bengi,
oh. Ayan, mga ka-spicy, marami na palang natanim. Marami na pong natanim. Ayun, hanggang doon. May tanim na yan. Hindi lang makikita sa video. Pero may tanim na.
Dala mo na kayo, di ba?
May tanim na.
Patang nagdilig. Magdilig ka.
Hanggang doon na, mga ka-spicy.
Kaya ka mo rin.
Ayan na. Talong. Pagpunla ng talong. Mga ka-spicy. Ayan, mga ka-spicy. Nasa 1 month old na po tayo sa <clears throat> pagtanim ng talong. Tingnan natin yung 1 month old na talong. Ayan, mga ka-spicy. 1 month old. Medyo nalalanta. Walang tubig. 1 month old. 1 month old. Ayan, mga ka-spicy. Yan, mga ka-spicy. Walang tubig. 1 month old. Ang ganda. Ganda, mga ka-spicy. Ang talong namin. Talong na 1 month old. Nasa 1 month old tayo, mga ka-spicy. 1 month old na talong. Hello, mga spicy. Good morning. Tingnan natin yung mga talong natin. Mga dalawang buwan. Mga dalawang buwan na talong. Kay spicy. May bulaklak na. Dumadami na yung mga bulaklak.
Dumadami na yung mga bulaklak ko. Yung bulaklak na oh. Tadanom.
Ito.
Ah, lapit mo na.
Na.
Lapit mo na. Makainom la. Lapit mo na. Yan po yung mga talong.
Abad lang naman kami. Yung kadwa, boss, karni tanya gawan nito kayo paligi mo.
Wow, wow.
Ano tayo magamit?
Wow, wow.
Mas importante na ini.
Wow.
Mabagsak ang kulong apon.
Ano? Ano po yung gayang kulipat? Mr. Pogi. Mr. Pogi ni kulipat.
Ipod.
<laughs> Mr. Pogi.
Dapat subscribe tayo bang channel mo.
Wow, subscribe ka. Ibuki ini apa mabu ini? Pilano bulan bo? Pilano bulan?
Kabulan. Tungad do at lungal do.
Ibuki pa ini. <clears throat> Pilano kairan bo? Pilano bulan ganyan?
Magadwa na la.
Na?
Magadwa na la.
Ayan po, magdadalawang buwan na pala yung mga talong. Oh, may bulaklak na pala rito eh. Hindi mo sinasabi eh. Oh, may bulaklak na po. May bulaklak na pala.
Meron ng bunga ba pala? Ano meron?
Oh. Ayan, may ka-spicy. Ito po yung pinakamasipag na nagtatanim ng talong.
Na YouTube channel mo ba?
Spicy Pinas. Ayan po, may mga ano na pala. May mga bulaklak na. Ang bilis. Magdadalawang, wala pang dalawang buwan, no? Magdadalawang buwan, mahigit isang buwan pa lang po. Tama, no? Mahigit isang buwan. Oh, ayan na po. May bulaklak na. Oh.
May bunga ba pala? Ba meron bunga yun?
Ha?
Masumagid ng bunga.
Marvin.
Ano yun?
Hindi okay na. Ganito tayo pakit. Ayan mga ka-spicy, ang aming talong dati na lantayan.
Dakar ka da. Pati may mukha lang dyan.
Ayan, nagpapatubig kami. May tubig. Halika, puta. Halika, puta. Puta, orang subscriber ko, makuha. Ayan mga ka-spicy, magdadalawang buwan na yung talong. Ito po yung aming patubig.
Tubig ya.
Patubig.
Padano ka mo na eh. Aliwa ka ba?
<laughs> Ayun po yung aming patubig. Eh, may takpan na eh. Sagli na eh.
Parang gano'n tsinelas ko.
Ni. Ano sama yan? Yun, ang aming patubig. Patubig, mga ka-spicy. Patubig. Halos may bunga na. May bunga na yung mga iba.
Apa pati ng bunga pa? Pati ko pang.
Natin.
Pati ko. Pati.
E mo sabihan ka rin alawa, loko pa nakaundoren. Ha? Mo talan.
Ay, tipo, malaki.
Timbunan daw talaga. May mga bunga na pala. May mga bunga na. Yung mga iba. Bulaklak oh. Mag-harvest na po. Harvest time po.
Ano po, mga ka-spicy.
Harvest time. Pagkatapos ng ulan.
Nervous na po tayo, mga ka-spicy.
Harvest.
Maputek nga mo. <laughs>
<laughs> Harvest time. Tabo, pata, pakitalbo.
Kinipsila mo.
Pay mga chabo.
Ito po, mga ka-spicy.
Yan. Hagis!
Obra na naman tayo kanina.
Na.
Obra na naman. Wala mo, may nibayo pa ni.
<laughs> Bakit?
O, ay malyari nga mo kayang po, eh makakit, di, may magkaila.
Oo.
May magturo
Ayan mga ka-spicy, umulan kasi kahapon.
May magturog la.
Kaya, magano.
Ganun ba, magkay ka. Det, tutod kayang kayo, kaya mo laya. Yan o.
Umulan po kasi, kaya harvest sila.
Di. Teta, diyan malaki la, basta malakay la mo.
Magkain na rin.
Kinbay padala ko, dela na kay.
Ano? Batya. <laughs>
Batya.
Ano, ito.
Tengalanganin ba, yaya mo. Teta mo kay. Nagdayos ka kanyan.
Oo, ano yung dice ko?
Nagdayos ko naman.
Pagulo mo makabi ka ganyan eh.
Ha?
Harvest time.
Ito ka na ako ba makabala po ka?
Ano ba kanyan?
Wala break din ka nga po doon.
Wow, mas makabal rata. Harvest talong.
Kaya pa din eh. Pota mamanya ano din. Sumawa na manag ko.
Yan mga ka-spicy. Pagkatapos ng hirap,
Sarap, tama ba?
sarap daw ni sabi ni Spicy Pinas. Hello mga ka-spicy. Pangalawang harvest. Pangalawang harvest ng talong.
Uy! Slide. Pangalawang harvest ng talong. Okay, spicy. Ayan. Ang mga bunga ng mga talong natin. Nandun. Nag-harvest na sila. Ayan, mga spicy. Harvest. Pangalawang harvest, mga spicy. Patubig. Patubig. Sobrang init ng panahon. Okay, spicy.
Gata, gata. Magsaing naman siya. Ang panahon ay, loko pati. Talay pa isa daw.
Ay ta, ikit kaya.
Ah, dintang na.
Wah. Pangalawang harvest. Mga ka-spicy.
Ay, bobo. Dagul la pa rin yung mga antala. Oh. Ala.
Dan, kunan mo pa.
Na ano yan?
Tala niya, kunan mo.
Video da ka. <laughs>
Labi yung bagya.
Na.
Lapit ka bagya.
Lapit.
Ayan. Hello, mga ka-spicy.
Pati bobo, oh, bo, ay takawakit na kang kay kanyan.
Talong sa Tarlac City.
Ay, oo.
Thank you.
No. No, yung buhok mo. Ano? Ne, tama na. Hindi mo kinakain yan.
Kaka-harvest po tayo ng talong. Ito po si Nanay Linda. Harvest na po siya. Ayun, galit na po siya. Pinapakuha na yung inani, iniwan ko siya. Po, mga ka-spicy. Dali lang. Wait. Ito po yung mga na-harvest namin. Medyo marami-rami na po ngayon. Ayun, nagmamadali na po yung matanda. Nangangati na daw.
Ano sasabi mo kanyan?
Oh, shoutout po kayo.
Nino? Tawal Michael yan?
Ito po yung nag-harvest namin. Nakasando pa.
Nino yan?
Ayan po.
Ay, pa kayo.
Spicy. Spicy Pinas. Ito po, hindi pa na-harvest. Tingnan nyo naman po, mga ka-spicy. Isang bunga. Isang puno, ang daming bunga.
Ha? Kanino mo papakit ka?
Keng YouTube.
Namin kay Mikey.
Ang Michael Lapin din.
YouTube, YouTube.
Ayan na po, mga ka-spicy.
O, dapat ah.
Medyo marami-rami na po ang harvest natin ngayon. Ayan po.
Pala yan, ya. Kaya mo pakit ng dengke ka, o mag-over kayo.